Oh, may papakita ako sa inyo ngayon. Hulaan nyo kung anong dumi ito. Dumi ng anong hayop to. Oh, pero itong balat ng pakwan. Dalawa lang yan eh, no? Kung hindi yan dumi ng rabbit, dumi yan ng kambing. Ano sa tingin nyo? Oh. Sige, hulaan ninyo. Oh, sirit na, syempre. Dumi ito ng kambing. Goat, kambing, ano? Samot-sari na yan. May mga native, mga upgraded goats, may Anglo-Nubian, may Boer. Uh, alam na alam mo naman yung dumi ng Boer at Anglo, mas malalaki yung butil kumpara doon sa mga upgraded lang at saka mga native, no? Bitawan muna natin yon. Uh, tungkol sa dumi ng kambing ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Uh, dahil si Alpha Agventure Farms, soon, o siguro by the time na nai-publish ang video na to, baka nagbebenta na ako ng compost ng goat dung, goat manure. No? Yung kumbaga ready to use na, pwede mo nang ilagay sa mga halaman mo. Hindi mo na kailangang i-decompose pagdating sa iyo. So ready to use, no? Okay, ngayon, sa mga uh, na nagbebenta ng compost na goat manure o kaya yung fresh, ang bentahe, bentahe nila dyan, sinasabi nila, eh, maganda yan, no? Natural fertilizer, kumpara doon sa synthetic, uh, puro adjective. Wala, wala tayong maririnig na ng mga numero. Now, kahit sino naman na nagtitinda, kayang gumamit ng mga magagandang adjectives eh, no? Maganda yan, ano pa ba? Natural, no? Uh, ang gawin natin ngayon, lapatan natin ng mga numero. Lag, backupan natin ng numbers, yung adjective na maganda, para kapag ka kayo naman ang nagkwento, mabibigyan nyo rin ng mga numero yung pagkukwentuhan ninyo para ma-justify niya sa sarili niya na maganda nga ang ang goat manure, yung na-decompose na goat manure, ano, kumpara doon sa fresh na goat manure, kasi nga may mga numero kang ibinigay sa kanya. So ganito yan. Itong hawak ko ngayon, fresh pa to. No? Fresh pa itong goat manure na ito. Kailangan itong i-decompose ng mga apat hanggang anim na buwan. On another topic, no, ipapakita ko sa inyo paano man nagde-decompose ng ganito. Pero ngayon, ang gusto ko munang ibahagi sa inyo ay yung breakdown ng nutrients nito. At limitahin na lang natin sa tatlo yung nutrients na pag-uusapan natin. Kasi kung sasakupin ko lahat, magmula sa nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, uh, zinc, naku po, baka hindi na tayo matapos dito. Lahat na lang ng table of elements sa chemistry, <laughs> pag-usapan na natin, ano? Ilimit na natin yung tatlong yun para hindi masyadong mahaba ang video.
Uh, isasabihin ko sa inyo kung ilang percentage yung nitrogen, phosphorus, at saka potassium ng fresh. Fresh na goat manure, tae ng kambing na hindi na de-decompose, kalalabas lang sa kanyang puwet. Ano? So N P K, remember nyo yung, tandaan nyo yung acronym na yon, N P K, nitrogen, phosphorus, yung letter P, tapos yung letter K ay potassium. No? Okay, magtaka bakit potassium K yon. Balikan ninyo yung table of elements natin, no? So yun na yung symbol niya ng, ng potassium, letter K. Kapag fresh ang goat manure na ganyan, ang nitrogen content niya, ng percentage niya ay nasa one point, uh, mga nasa one point three four percent nito. one point three four percent ng hawak ko ay nitrogen. At yung kanyang uh, phosphorus ay mga nasa zero point five four, no? zero point five four percent. At yung kanyang potassium nasa mga one point five four percent. Uh, natatandaan nyo yun, ha? one point three four, uh, uh, zero point five four, tapos one point five six percent yung kanyang nitrogen, uh, phosphorus, at saka potassium respectively. Ito ngayon ang kinagandahan ng nagde-decompose tayo. Ang ginagawa nating compost yan. Kaya tayo magko-compose, uh, syempre, mas, may, mas maganda yung compost na kaysa doon sa fresh pa lang. Uh, common sense lang yon, di ba? Bakit ka pa magpa... Bakit mo hihintayin ng four to six months bago mo gamitin kung same lang pala naman ang makukuha mo doon sa fresh, kalalabas lang sa puwet ng kambing, di ba? So willing kang maghintay ng ganong katagal at trabauhin ang pagde-decompose, no? Ang paggawa ng compost, uh, dahil mas maganda yung kalalabasan. Yun dapat ang, yun naman talaga dapat, di ba? Because it doesn't make sense na magpagod ka kung same-same lang pala, <laughs> di ba? So ganito yan. Kunyari ito ay compost na, no? Na, na-decompose na for four months or six months. Mas maganda six months, no? Para mamatay yung mga pathogens, tsaka yung mga itlog ng parasites na nandito. Okay? Kasi kapag dinedecompose mo yan, yung decomposition process, nagge-generate yan ng init between sixty to seventy degrees centigrade. Init nun na na. Sa lagnat pa nga lang, nangangwarenta y uno ka, ang init-init na. What more yun sa sixty to seventy degrees centigrade, di ba? So, kapag yan ay na-decompose, halos nadodoble, at yung ibang mga elements na binanggit ko kanina ay nadodoble, more than double yung uh, uh, pag-increase ng percentage nila. O, anong sabi ko dun sa fresh? Kapag ka fresh, ang nitrogen niya ay nasa one point three four, di ba? Kapag decompose na yan, nagiging two point two three percent. Mantakin nyo yun, no? one point three four. two point two three minus one point three four, no? Oh. Lampas fifty percent. Panigurado yung, yung dinoble, yung ano niya, increase niya, nag-elevate yung percentage niya, yung level of, of uh, nitrogen, diba? Sulit yung pag-decompose. Eh, kamusta naman yung phosphorus level niya? O, kapag fresh, ano yung phosphorus level? zero point five four percent, di ba? zero point five four. Pero kapag decompose na yan, compost na siya, compost na, no? Nasa one point two four or one point three four rather, no? one point three four, between one point two four to one point three four percent. Oh, higit pa sa one hundred percent ang paglundag niya, no? Higit pa. Eh, kamusta naman ang kanyang potassium, no? O, ito mas maganda. Yung kanina kapag fresh, oh, nasa uh, one point five six, di ba? Pero kapag na-decompose siya ng kanyang uh, uh, potassium level ay papalo na yan ng three point six nine. Taas, di ba? So, sulit na sulit talagang pag na-decompose, no? Ngayon, oh, alam nyo na ngayon ha, kung ano ang ikinalamang ng fresh, ah, ng decomposed doon sa, nung, yung compost na siya kumpara doon sa fresh. Now, idadagdag ko lang, syempre, uh, may kasamang ihi yan. No? May kasamang ihi ng kambing yan. At yung ihi ng kambing, meron ding N P K nutrients yun, nitrogen, phosphorus, potassium, no? Yung nitrogen ng ihi ng kambing, no? Nasa ano yan, nasa bandang uh, one point one three percent. Yan ang kanyang nitrogen content, no? At yung kanyang uh, uh, phosphorus ay nasa uh, zero point zero five, no? zero point zero five percent. Mababa yung phos-, yung kanyang uh, phosphorus, pero bumawi yan sa, wag kayo ha, wag babawi ang ihi ng kambing sa potassium level. <laughs> Bakit? Eh, isipin nyo na lang, nasa seven point nine percent ang ihi, uh, potassium. Talagang uh, nilaktawan niya ng husto, pati yung compost version ng uh, goat manure, no? Kaya isipin nyo na lang, no? Ang ang laking ano, ang laking bagay ng pati dumi ng kambing mapapakinabangan mo, no? So tatalakayin pa natin ng husto yung yung uh, bakit kailangang mag-decompose at bakit hindi fresh na ilalagay sa mga halaman, no? On another video. Ang purpose lang naman ng video na to ay para Uh, ma-introduce ko sa inyo kung bakit maganda ang uh, compost na goat manure, no? Para kapag ka, uh, bumili kayo sa akin, naiintindihan nyo kung ano ang ikinaganda in terms of uh, yung nutrition tsaka percentage, no? So yun, ilista nyo siguro ang mga yon at saka nyo tandaan para kapag ka may nakakwentuhan kayo, no? O kaya gusto nyo maging reseller ni Alpha Agventure Farms, eh kaya nyo isplika din sa kanilang ganyan nang walang tinitingnang kodigo na one point three four, ano, zero point five six, one point five six, ano pa yung isa, two point two three, oh, one point three four, three point, ano yung isa, three point six nine, tapos one point one three, ano pa yung isa, zero point zero five, tapos seven point nine. Oh. Para wala kayong, uh, para mas ma-impress pa yung pagbebentahan ninyo na lilitaw talaga doon na hindi lang kayo basta reseller. At isa kayong nagbebenta na naiintindihan yung science behind doon sa binebenta nyo, no? Isa kayong parang super, super reseller at malayo ang agwat nyo doon sa mga resellers lang na basta nagbebenta lang, wala nang pake kung anong mahihita ng customer doon sa binebenta, no? So ganyan dito sa Alpha Agventure Farms, may nababakapan ng science at mga numero lahat ng mga ginagawa at pinagsasasabi dito. Alright? So tingnan nyo na lang sa description box yung link uh, kung gusto nyo umorder na ng compost ng goat manure. Puro compost ang binebenta ko, na hindi fresh. Uh, para dun sa, alam niyo ng dahilan, mas mataas ang nitrogen, phosphorus, and potassium level ng compost na goat manure. So this has been J C De Guzman of Alpha Agventure Farms.